Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel! It's so good to be back talaga guys. So ayan. So ngayon nandito na ako ngayon sa aming munting kubo. So ayan, nag-transfer na kami ni Hubby dito guys. And alam niyo na, napakaganda ng feeling na yung nagbumukod ka na talaga guys. So ayan, sorry dahil hindi ako nakapag-update sa inyo, nakapag-vlog-vlog sa mga plants natin kasi nag-concentrate kami dito ni Hubby sa pag-ayos ng kubo namin guys. So eto na si eto na siya guys. So ayan, nabubulol na tayo, parang naninibago na tayo sa pag-vlog. So eto yung kubo <laughs> namin guys. Dito yung nasa gilid na side. So ayan. Um, eto na. Ito kasi guys, na area nito ay gagawin namin mga pang bulaklak guys para masarap siyang tambayan. Tapos nandun naman sa kabilang side ay gulayan namin guys para at least hindi naman masasabing puro flowers lang ang nandito guys, no. Na parang ano talaga siya guys, parang bahay kubo talaga yung, yung theme namin dito sa bago naming kubo. So ayan. Eto, magta-transfer ako ng mga succulents ko na nanggaling sa kabilang bahay. So ayan, kaninang umaga ko lang siya pinakuha yung plant rack ko. Tapos meron pa siyang ano guys, meron pa akong natitirang mga um, succulents at cactus doon sa kabilang bahay. Kasi wala pa akong paglalagyan. So ayan, yung isang plant rack kasi ay um, pagmamayari yun ng lola ko. So ayan, um, magpapagawa pa ako ng bagong plant rack. So ngayon, ito lang muna yung itatransfer natin. Kasi alam nyo ba, nagano na talaga ako na itatransfer ko na sila dito. Kasi ano guys, um, namamatay yung mga succulents ko doon sa kabila. Kasi alam niyo naman yung feeling na sa mga sa tanim natin na iba talaga pag yung may, may yung tawag dito, yung may-ari talaga yung nag-aalaga, di ba? Iba talaga yung pag-aalaga sa kanila. Ayan, alam mo talaga kung paano sila diligan, paano ba yung tamang pag, um, yan nga yung dilig, ayan, paglalagay, paglilinis. So, ayan siya guys. Merong lumago, merong namatay. So, ayan, eto si Fiona at saka si uh, Cinderella. Si Cinderella, ito na siya guys. So, ayan, namatay na yung Cinderella ko kasi walang dilig siya. Basta, ano guys, yung ano, hindi siya masyadong naaalagaan kasi parang, ano, yung pangalawang Cinderella ko na yata siya guys. Tsaka namamatay, parang ang hirap niyang alagaan eh. Pero baka na timing lang siguro kasi para palagi kaming wala dito sa bahay. Tapos plus pa yung nasa, ano ba guys, nasa kabilang bahay pa yung mga succulents at cactus ko. So ayan, ayan sila. Diba mga propagation ko, kailangan ko na talagang i-transfer. Ayan.
Oh, ayan guys, oh. Namamatay na yung Melako ko guys. Last time, yung mga nabibili ko at saka ng mga free na Melako ko, ay iniipon ko siya guys dito at yung mga chroma, nahalo-halo ko na yan sila guys dito. Pero, dahil nga hindi ko masyadong nadidiligan, namamatay sila. So ayan, tapos nabibigla pang dilig, yung talagang ano talaga guys. Tapos plus na super init. So ayan. Ito yung greenhouse ko na pinakita sa inyo noon. So ayan. Oopsie. Okay, so ayan siya. Magche-check tayo ng mga plants. So ayan. May kinuha. Dito yung kapatid ko kanina, may chinek kaya na-open yung screen. Pero ngayon na naman ako, ah, nako, ngayon na lang ako guys nakapag-check. At merong mga pots na natumba. Hindi ko alam kung ano yung nasa ilalim nito. Ito, yung mga succulents ko na nasa, um, tawag ba nito? Greenhouse na dito ko siya inilagay muna sa pinaka ilalim sila guys. Kasi kakaripat ko lang, itinransfer ko na sila agad. Kasi nung time na yun is wala talaga akong mapaglalagyan na kasi magsa-start ng gumawa ng, um, bahay, magpagawa ng bahay yung tita ko. Kasi di ba sabi ko last time sa mga videos, isang bahay lang kami lahat. So ayan. Hanggang sa ito na yung mga super bomb ko, naging okay na rin. Tapos ito, si variegated undulata. Na-notice ko siya guys, ang hirap niyang Ang hirap niyang buhayin. Pangalawang undulata ko na to yata na variegated. Pero yung isang undulata na hindi variegated is namatay rin guys sa akin. Napakahirap niyang alagaan. So ayan. Ito naman yung iba. Si Murasaki. Parang na-attempt na talaga ako na i-behead siya. Kaso hindi maganda yung weather ngayon dito guys. Mainit na maulan. Tuwing hapon, grabe yung kidlat dito guys. Alam nyo ba, pag naglalaba ako tsaka may sinampay ako, parang ang, um, mga ganitong oras, tanghali, kinukuha ko na agad yung sinampay ko. Kasi uulan ng, uulan ng malakas at tsaka grabe yung kidlat. Kaya ayun. So, dito guys, um, dito ay super okay naman siya guys. Dito yung mga succulents ko. Ayan. So, sasa, ay, ayan. Ang ganda ni Kante Domingo guys. Oh. Yung nauna kong kantis na matay.
So, ayan. Pero eto, kasi alam nyo guys, naalala nyo ba sa mga vlog ko na ginamit ko yung Alnos Compost, nag-try ako. Alam nyo guys, napaka ano talaga guys, napaka-effective ng Alnos Compost. Tsaka, tsaka yung nag-mix lang ako ng pumice dito. So, nako guys, super effective talaga guys. Kesa sa mga, tawag ba dito, yung mga compost na mga rice hull na compost lang yung gamitin ko. Na-notice ko kasi mas gusto nilang palaging palit-palitan yung soil nila pag ilang years na siguro. Yung hi-, ayaw nilang magstay sa ganung, um, soil, yung gusto talagang iripat na naman ulit. Palitan yung soil, ganun. Pero sa Alnos, hindi ko pa naman masasabing na ano ito eh, um, natagalan ako, kumbaga naka one year na. Eto is, pero na-notice ko guys, ang, ang galing niya guys, ang lago niya talaga. Ang, ang ganda ng pagtubo ng mga ano dito, mga succulents, diba? Pero diba sa mga Benguet, ganun din yung mga ginagamit nila. So ayan. Ay naku, nag-rot. Nasira siya. So ayan. Mamaya ko na lang to siguro aayusin para at least makapag, um, ikot-ikot tayo dito. So ayan. Baka malibang ako sa kakakuha ng mga dry leaves at saka yung mga narat. Kasi ngayon naman tayo nag-check nito. At baka matagalan tayo sa pag-vlog <laughs> guys. So ayan, quick update lang to guys. So ayan, dahil na-miss natin mag-videos, mag-check-check at mag-ano sa inyo ng mga update. So ayan sila. Eto okay na. Eto si, alam nyo ba, nung una is ano, parang ang dali lang naman mapabuhay ng Diamond State. Pero ngayon parang nahihirapan na ako. Feeling ko so hindi siya okay sa dito na part. Mag, ano, guro, siguro ako ng ano, hahanap siguro ako ng okay na spot sa kanya. Eto rin si Champ, oh. Ah, tama ba? Si Champagne, ayan. Sorry. Si Champagne, maganda ito noon. Napakalago niya. Pero parang mabilis malagas yung dahon niya na parang matutubig kasi siguro s-, naaambunan siya dito guys, oh. So, ayan. Naglipat din ako ng mga dugong ko noon na ibinibenta. Inilagay ko sa isang pot. Bali tatlo yan sila. Yung isa kaso parang ang cute ng tubo niya guys. Pero yung dalaw, yung dalawa is okay. So, eto. Tinransfer ko siya dito noon para dahil napapabayaan na doon sa kabilang bahay nga guys. Dahil ayoko siyang <laughs> mamatay. Ang ganda-ganda pa naman yan. Um, Haworthia yan siya guys. Pero nakalimutan ko yung coppery, coppery, basta guys, ganun. <laughs> So, ayan. Nakalimutan ko yung pangalan niya talaga kasi at saka ang hirap i-pronounce guys. Alam niyo naman. Yung mga pangalan ng mga ano natin is ang hihirap i-pronounce minsan yung mga pangalan nila.
Eto, ito, dito siya guys. Ito, aray ko, naku, natusok ako. Ano, um, ano siya guys, rain or shine dito na dish garden. Kaya sa nakikita nyo, um, parang stress na parang medyo nalalagas yung dahon niya kasi, um, sinasanay ko siya sa rain or shine. Ayan, kita nyo guys, oh. Aayusin ko siya ulit at isisilong ko siya siguro, pero ilalagay ko lang siya sa may lupa banda. Ayan, pero dito yan sa loob ng ano, loob ng, um, tawag ba dito? Um, greenhouse. Ayan. Ang weather ngayon ay parang uulan na naman guys. So, eto. Ayan, nag-dry na. Si Millionaire. Ako, napakatagal na niyan sa akin guys. So, kitang-kita naman sa kanyang stem. Tapos pag may, may masasagi ako, ito tinutusok ko lang para maging clumping talaga siya. So, ayan na siya. Naku. Ito rin, si Dugong. <laughs> Kailangan nang kunin yung kanyang, um, flower stalk. So, ayan. Mm, tsaka ibibihad ko na rin siya. I-transfer siguro ito sa mas malaking pot pa siguro guys. Ayan, kukunin ko na lang to siguro at ito. Pero, maghahanap ako ng magandang, um, tiyempo kung ano ba, um, uulan or ano, kasi pangit talaga yung ano dito guys, yung weather ngayon. Baka magka, imbis na makapag-propagate tayo, makapagparami, ay maka ano pa tayo. Ay, naku guys, look! Ang tagal nito, ang tagal ko nang iniwan yan dito yung dahon na ito guys, oh. Ayan. Ayan, naku, sana mabuhay ka. Parang, um, honeydew yata to na, na ano, na dahon, na agavoid. So, sana mabuhay ka talaga. Ayan. Eto si, um, Korean rosette yata to. Nakalimutan ko na, from Ma'am Janskit yan. So, ayan. Eto din, si isang seller ko. Naku, nakalimutan ko yung pangalan. Ah, si Ma'am Liam. Liam Blake Succulent. So, ayan, hindi ko na, na ano yung, ang tawag dito, yung unwrap ko sa succulents ni Ma'am kasi, um, gabi ko na na-open siya guys. Tapos si Hubby, um, busy kami sa pag, um, ayos ng gamit ni Hubby kasi kakauwi lang din nun ni Hubby, galing trabaho. So, ayan, umuwi na si Hubby. Ay nako, namulaklak siya. Ang cute pala ng ano niya, ni Q Marble. Ang cute pala ng bulaklak niya guys. Ayan o, may pagka-red. So, pero kukunin natin siya para mabuhay pa siya. At ilalagay ko lang muna siya dito.
Mm. Yung kinuha ko sa ano ni, tag ba nito? Ni, ni Frost Flower. So, ayan. Nagdagdag ako last time ng mga ano ni, ng mga soil ni Q B, ah, ni ano, Frost Flower. Kasi para hindi siya mamatay guys kung kulang. Kasi parang yung mga stem niya is yung namamatay ba guys. Ayan. Parang kailangan niyang kunin, tapos itanim. Ta- tapos ito guys, si Frost Flower ay napakadaling buhayin. So ayan. Hindi talaga ako nahirapan sa kanya guys. So ayan. Ito rin, Snow Bunny. <laughs> Ang cute ng mga babies ni Snow Bunny guys. So ayan. Parang lumiit sila na pero dumami sila guys. So ayan. Ito rin. Ito rin si Fountain, ano si Fountain yata. Ito nakalimutan ko. Makalilimutin talaga ako sa pagdating sa mga I D ng mga succulents guys. Naku, alam nyo ba, ito talaga yung problema ko. Parating nagpapla-, palagi ako nagpaplanong mag ano guys, mubi-, bibili ng mga name tags pero nakakalimutan ko. <laughs> Pag naaalala ko naman yun guys, yung wala na akong budget. <laughs> Ano, sino kayong nakaka-relate? Nung naaalala yung mga dapat bilhin, pero wala ka ng budget. <laughs> Ubos na yung budget mo. So, ayan. So, ayan, ito si Lorences. Naging maliit siya at naging ano yung dahon niya kasi marami siyang babies na lumalabas kaya ganun. So, ayan. Si toothpick na agave. Ito si um, Lilacina yata to. Ay, oo, tama, si Lilacina siya. Lumiit siya talaga guys. Pero parang nakikita ko nagsis, nag-aano rin siyang, nagsistrive pa rin siyang mabuhay. Ayan siya. Ito rin. Si um, Mendoza. So, ayan. Ito talaga yung mga mother plant ko na Mendoza. Ayan siya guys. Si Choco Bronze, naku, ang hirap niyang i-ano guys. Parang mabilis makalbo. Ewan ko lang. Si Tito Van. So, ayan. Talagang I admit talaga guys na kulang talaga ako ngayon sa maintenance ng mga plants ko kasi nga um, nakakaano kasi guys, um, pagdating talaga guys sa mga succulents ay masasabi talagang kailangan talaga nilang bigyan ng time. So, ayun. Kaso, gusto ko sanang magbigay talaga ng oras sa kanila. Kaso, syempre, si baby kasi ano eh, maliit pa. Di pa siya pwedeng iwan-iwan. Alam niyo naman, mga toddler, makukulit.
Maraming mga kababalaghang, ang tawag ba dito? Kababalag. Um, eto yung mga iba kong plants. Ayan, mga sa, mga agavoid. Ayan. Parang nagkakasakit yung isa kong agavoid. Ayan, or kulang siya siguro sa water kasi, um, minsan ko lang talaga sila bisitahin dito. Gawa ng pagkagiging, pagiging busy. So, ayan. So, ito, parang okay pa, okay siya. Ito rin. Ayan, lum-, naging okay na siya guys. Oh, naka-adjust na siya talaga. Makikita mo talaga sa pag-thick. At saka may mga new leaves na siya guys. Oh. Eto, muntika na siyang, ah, eto, no, yung kanina, yung may, may baby na dahon. May meron ng pups. Eto yun, galing siya dito. Si Honeydew yata to. So, ayan. Yung mga cactus ko, kahit pinapabayaan, nag, nagkaka-flowers pa rin. May mga buds ng, minsan pag nakakapasok ako last time dito guys, may mga <laughs> ano, may mga dry flowers. So, ayan, si Aeonium. Ang hirap niya pala guys, ano, um, alagaan. <laughs> Totoo. Ano, ang dami ng Aeonium na inalagaan ako guys, pero namatay. Yung nalalagas yung dahon niya. Alam nyo ba, last time sa vlog, sabi ko gusto ko mag-collect ito. Ngayon parang masasabi ko guys na hindi siya friendly dito sa lowland guys. Hindi siya magandang alagaan. Ewan ko na lang sa ibang lugar na sa lowlands, baka medyo okay sa kanila yung kanilang klima. So, ayan. Ito yung iba. Ito, kakatanim ko lang kaya ganito yung itsura niya guys. Pero nag-a-adjust lang yan siya guys. Kalimutan ko yung I D niya. So, yung kukunin ko na lang ito. Ito rin. Nilipat ko siya dito. Nice, ayos ko ito rin. Binunot ng lam-, manok last time guys. Ayan na. So, yung iba natin mga succulents. Ayan. Si Tinkerbell na non-var. Ito pa. Nakalimutan ko na pangalan nito. Ayan. Pero, try natin kung mabuhay pa natin siya. Pero okay naman. Pero parang nahihirapan ako sa kanya guys.
Okay, so eto si Mule natin guys. At eto rin. Si Mule. Ang ganda ni Mule dito, oh. Ayan. Eto nakalimutan ko kung anong klaseng um, agavoid siya guys. Ang ganda niya. Eto rin. Ayan oh, namumulaklak na. Parang si Orange Monroe yata siya. Basta ganun guys, nakalimutan ko. Monroe yata siya guys. Oh, parang Monroe lang yung ano niya. Eto si Super Bomb. Ako, gustong gusto ko talaga ito si Super Bomb. Ito rin si Ellen. Ellen Adarna. Charot. Okay, so ayan. Si Lovely Rose ito. Na-mix-mix ko na yung dito guys. Oh, halo-halo na yan guys. Kasi nung binili ko, um, na-short ako sa pot. Tapos ngayon, si Hubby, tuwing may pupuntahan na sa mall, may dalang pot. Minsan, sinasabihan ko na, ano ba yan? Nagpaparinig ako guys. Sabi ko, ano ba yan? Puro na lang pot. Wala, pero walang, wala naman akong itatanim dyan. <laughs> Tapos yung sinasabi sa akin ni Hubby, hinahawakan niya ako sa ulo at saka sinasabi niya, masamang espiritu, umalis ka sa katawan ng asawa ko, o diba? Bongga. Ayan o, dami na namang seeds. Nako. Harvest lang ako ng harvest ng seeds pero hindi ko naman itinatanim <laughs> guys. Ano ba yan? Wala akong time. Super busy. Ayan, ang ganda niya oh.
So, eto guys, oh, look oh. Ayan, ayan yung epekto ng napapabayaan na na succulents at saka minsan lang i-check. So, ayan. Kailangan ko na talagang mag-ayos sa kanila. So, eto yung mga galing sa flower stalk na tagba dito yung mga inilagay ko lang siya guys. So, ayan. Ang dami niyang babies na ibinigay sa akin guys. So, eto, pero dito namatay na yung kanilang mother plant. Pero okay lang yon kasi binigyan naman niya ako kahit papaano ng maraming babies. So, ayan. Kita nyo ba yan? Galing lang yan sa flower stalk. Eto guys yung um, epekto ng, kumbaga hinayaan mo yung flower stalk na lumaki talaga. Ayan, yung hindi mo siya kinakat, ayan, namamatay. Kitang-kita talaga guys yung mga flower stalk na ano, natagalan talaga. So ayan, si Suyon medyo nagkakasakit. Or nasobrahan lang siguro yun sa ano. Pero itong Suyon ko na isa is okay naman siya. Ito rin oh. Na ayan, hindi ko pala na ipakita yung nasa ibabaw na part. Ito yung aking mga variegated na hybrid na mga gymno. So ayan, ito inano ng um, tawag ba dito, ng ibon. Akala siguro ko kung anong prutas. So ayan, buhay na buhay na talaga sila guys. Ito rin. Ayan, yung pups nagka ano, nagka-buds. So ayan, super bomb. Marami na ring babies. Ayan, yung mga babies na rin siya guys.
Yes, marami akong mga succulents guys na mga namatay. Gawa din ng mga yung weather. Eto si Ellen. Last time, napakapangit niya talaga guys, promise. Kasi parang naging ganyan siya guys oh, noon. Pero eto, naging okay na siya masyado kasi hindi na yung weather guys, alam mo yun. Alam nyo, mas, minsan na mas napapangitan pa nga ako yung, yung tawag ba dito, yung grabe yung init. So, ayan. Ayan yung mga hanging natin guys. So, ayan. Eto lang muna guys yung ipapakita natin. Thank you so much for watching. Hope you like my video. And I miss vlogging na talaga, kaya ganun. Nag-vlog na talaga ako. Kasi medyo may time ko ngayon eh. So, ayan. God bless us all guys. Bye-bye.